Aries. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Aquarius. Mga swerteng kulay, color pink at color green, nagpapahiwatig ng sigla ng kaisipan. Mga swerteng numero, number 9, number 15, at number 27, sumisimbolo ng ikakatagumpay sa gagawin. Taurus. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Virgo. Mga swerteng kulay, color green at color brown, nagpapahiwatig ng katatagan at kapanatagan. Mga swerteng numero, number 16, number 12, at number 24, sumisimbolo ng pagtitiyaga sa gawain. Gemini. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Libra. Mga swerteng kulay, color yellow at color light blue, nagpapahiwatig ng kaliwanagan at malikhain. Mga swerteng numero, number 25, number 13, at number 29, sumisimbolo ng mabilisang pag-unlad. Cancer. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Scorpio. Mga swerteng kulay, color silver at color white, nagpapahiwatig ng kapayapaan at malalim na damdamin. Mga swerteng numero, number 12, number 8, at number 20, sumisimbolo ng malasakit at proteksyon. Leo. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Sagittarius. Mga swerteng kulay, color gold at color red, nagpapahiwatig ng lakas ng loob at tagumpay. Mga swerteng numero, number 31, number 10, at number 19, sumisimbolo ng liderato at inspirasyon. Virgo. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Capricorn. Mga swerteng kulay, color brown at color green, nagpapahiwatig ng pagiging praktikal at matiwasay. Mga swerteng numero, number 40, number 14, at number 28, sumisimbolo ng disiplina at determinasyon. Libra. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Gemini. Mga swerteng kulay, color pink at color blue, nagpapahiwatig ng balanse at harmonya. Mga swerteng numero, number 7, number 11, at number 22, sumisimbolo ng pagkakaisa at kapayapaan.
Scorpio. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Cancer. Mga swerteng kulay, color black at color dark red, nagpapahiwatig ng lalim ng emosyon at lakas. Mga swerteng numero, number 30, number 9, at number 21, sumisimbolo ng kapangyarihan at pagbabago. Sagittarius. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Aries. Mga swerteng kulay, color purple at color orange, nagpapahiwatig ng espiritual na paglaya at kasiyahan. Mga swerteng numero, number 8, number 16, at number 30, sumisimbolo ng kasiyahan at tagumpay. Capricorn. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Taurus. Mga swerteng kulay, color dark green at color gray, nagpapahiwatig ng katatagan at pagiging maayos. Mga swerteng numero, number 10, number 20, at number 25, sumisimbolo ng pagtitiyaga at tagumpay. Aquarius. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Libra. Mga swerteng kulay, color blue at color gold, nagpapahiwatig ng bagong ideya at malikhaing pag-iisip. Mga swerteng numero, number 11, number 17, at number 23, sumisimbolo ng inobasyon at katarungan. Pisces. Ang kaibigang zodiac ngayong araw ay Scorpio. Mga swerteng kulay, color sea green at color yellow, nagpapahiwatig ng intuition at kapayapaan. Mga swerteng numero, number 12, number 18, at number 26, sumisimbolo ng imahinasyon at damdaming malikhain.